Guys, so. Ayun guys, so maraming naliligo. Ayan. Diba? Nililibot ko kayo rito syempre. Ito yung unang vlog natin dito eh. Lipa San Juan, Batangas. Ayan. Libot. Ano? Ayun, dami naliligo rito. Enjoy. Ayan, o, kanya-kanyang picture na yan. Ayun. Tulad yan guys. Huli na yata sila. Dami naliligo. Perfect na perfect pang ano. Ay, mga ganyan guys, oh. Ay lang mahal dyan. Ayan, oh. Ayan, maalis na sila. Dito lang yan, oh. Lipa, San Juan, Batangas. Perfect ngayong summer. Pero nakadepende kasi. Lakas ng alon. Nakadepende pa rin. Ano, maraming bangka rito. Kung ganito i-rent nyo, ganitong bangka, nasa 400 yan. O yung ganyan. Eh, mahal din yan. Ah, may bata. Ayan. Minsan, kailangan mo rin mag-relax sa buhay. Ayan, ganyan guys, mahal yan. Mahal yung ganyan. Mahal yan. Nasa 200. Depende kasi yung banana boat, yung gano'n. Mahal yung bilog na yun, yun. Nasa ano yan. Yung presyo niyan, nasa 2.8 eh. Ayan, magdala ka na lang. Parang naligaw na yata ako.
Ayan, tayo naliligo. Mapabata, matanda, pwede yan. Pucha. Basta alam mo mag-i-enjoy kayo. Ayan, mga naliligo. Ito lang yun, oh. Siyempre malay nyo, di ba? Ano kayo rito ngayong summer, pucha. Pa hinihintay nyo dyan. Diba? Ang daming ano yan. Eh, panghuli yata sila. Laki ng bangka, no? Yung gantong bangka, mahal to. Walang halong chemical yan, guys. Oops. Ayun, yung bangka na yan. Ayun, oh, ang ingay. Ano? Manghuli yata sila ng isda. Ayan. Eh, popromote na rin natin to. Punta lang kayo dito, guys. Para sa mga gustong mag-outing dyan, no? Perfect look to. Ayun, oh. Yung mga nakikita nyo dyan, yung cottage yan. Diyan na lang kayo kumuha ng ano nyo, mura pa yan. Ayan, oh, ayan, iniikot nila yung barko nila, oh. Barko, ewan, ay, bangka pala. Iba kasi yung barko, eh, talagang malaki. Ayan, oh. Pero malaki rin kinikita ng mga to, ayan, oh. Ah, si kuya, oh. Laki ng bangka nila, ayan, oh. Ayan, oh. Laki ng bangka nila, ano. Perfect yan, boy. Kasi mga gusto mag-summer dyan, boy, putya. Punta na kayo dito. Ang hinihintay nyo, may puro kayo trabaho. Ang ina, nakikita nyo ba yan? Ang ina, para akong tanga. Diba? Libot ko kayo dyan, boy. Legit yan. Oh, walang halong chemical yan, boy. Dagat yan, eh.
Sila kuya, oh. Marami ng bangkang ginagamit. Ayan, oh. Pero i-update ko kayo guys. Bawal dito maligo ng gabi, pinagbabawal. Pagligo rito guys, mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Pero kung ako sa inyo, 2 days to 3 days kayo rito guys, mas maganda para sulit yung pera nyo. Kasi di malabong kumuha kayo ng mga ganyan, no? Mag-rent kayo, ayun. Kita nyo ba yan yung mga bangka na yun nakalutang sa gitna? Di malabong umorder din kayo niyan. Diba? Kasi pinagbabawal. Bakit? Sorry, pamahiin nila, paniniwala nila na kumukuha daw ng bata, ganyan. Pinagbabawal talaga. Ay, hinihintay mo. Putya, wag kang puro nood. Punta ka na rito. Summer na. Putya. Wag kang tanga dyan, oy. Ginagawa mo dyan. Puta, literal na dagat yan, boy, oh. Oh. Literal na dagat yan, boy. Punta na kayo rito, boy. Ganda rito, boy. Pero nakadepende. Sa, hindi ko lang alam, hindi ko sure, ah. Ang dagat ata, pag umaga, low tide eh. Pero pag mga bandang hapon, high tide. Kasi ano to, yung dagat na to, parang tao to eh. Nakadepende pa rin sa'yo kung, alam mo na, nakadepende pa rin sa'yo kung talagang, alam mo naman yung dagat. Kaya parang tao din ang buhay. Legit yan, boy, oh. Pucha, huwag kang puro nood sa video ko. Punta na rito. Diba? Dito lang yun, oh, sa Lipa, San Juan, Batangas. Pero kung madaling araw kayo aalis, makakarating kayo dito, umaga. Pero kung mga umaga na kayo aalis, darating kayo dito hapon. Pangit na nun. Ayan sila kuya, oh, nag-ayos. Ewan ko, anong binubuhat niya. Lupa yata yun, oh. Ayun, oh, legit yan, boy. Oh, pucha, parang naligaw na yata ako. Saan na ba ako? Parang naligaw na yata ako. Teka, para sumobra yata ako, guys. Ano kayo dito, guys? Ginagarantiya ko sa'yo, mag-e-enjoy kayo.
Parang sumobra yata ako, Lodi. Lalakad lang ako mag-isa, guys. Wala akong kasama eh. Siyempre, memorable to guys. Yung first experience natin na high tide yung dagat. Ganda guys, kung marami kayo. Solid. Ganda yung bangka rito. Nakikita niyo itong tali na to. Yan yung ginagamit sa bangka. Diba? Sabi magpasyata ako. Nakita ko na yung bahay ko. Yung mga naliligo rin ah. Diba? So yun guys, huling video natin to, no? Paalis na tayo rito. Parang wala rin, parang hindi rin nag-enjoy. Oo. Depende kasi yan boy. Parang bitin yung dalawang araw. Parang nangyari dito, isang araw lang yung nangyari. Isang araw at kalahati. Ganda rito guys, sobra. Dito lang yan sa ano, San Juan, Lipa, Batangas. Ganda rito guys kasi high tide. Walang araw na hindi high tide. Talagang malalim siya. Siyempre maganda kung gabi kayo, kung madaling araw kayo aalis. Ayun o. Mga ito yung mga bahay na pwede nyong i-rent. Ayan. Kaso mahal yan guys. Yung presyo niya mga nasa 3,000, 4,000. O kaya mag-cottage na lang kayo, mura pa. Pag alas 12 kayo ng madaling araw aalis, makakarating kayo rito umaga. Mas maganda. Pero kapag aalis kayo ng mga hapon, umaga, mga alas 5, alas 6, wala na. Tanghali na rin kayo makakapunta kung traffic pa. Mas maganda talagang biyahe rito. Umaga, ay madaling araw. Yan guys, sobrang lawak ng dagat yan. Eh. Ngayon yung mga nakikita nyo yan, yung mga nakikita nyo yan, yan. Pwede nyong i-rent yan, kaso mahal talaga. Yan, nakikita nyo yung bilog na yun, ayun oh. Nakikita nyo yung bilog na yan. Mahal din yan eh, nasa 2,800 din daw yan. Tapos yung banana boat yun, yan. Ito, yan.
Ang tao niyan, 10, 300 isang tao. Pero pag package na kayo, 10, no 15, ano na yan, 3,500. Pinaka ano. Ganda rito guys, mag-i-enjoy talaga kayo. Mas maganda mag ano rito guys. Ano, mas maganda rito guys. 3 days kayo rito. 3 days, 4 days, o kaya 5 days. Para sulit yung pera nyo. Sulit yung ilalabas ng pera. Ito naman yung mga bangkang ginagamit nila. Pwede nyo rin i-rent to. Pwede nyo rin i-rent. Ayan o. Pwede nyo i-rent yung mga yan. Ayan o. Pwede nyo i-rent. Tara, lakarin natin. Ayan o. Puta niya yan o. Ayan. Sobrang lakas ng alon dito. Masarap sanang maligo rito kaso ang lakas ng alon, ang hirap sabayan. Sobrang hirap sabayan. Hihingalin ka talaga. Kahit sabihin mo magaling ka lumangoy, pag malakas ang alon, hindi ka mananalo. Tara, ikot ko kayo dun sa dulo. Siyempre, ito na yung huling araw natin dahil babiyahe na tayo ng alas 2. Ayan. Ayan, sila kuya naliligo rin.
Ang ginawa po yan ng kamag-anak ng building ito.
Huling video natin to.
Di ko po alam kung basurero. Parang
Nakikita niyo yun, ayan, mga nagre-rent din yan. Ayan.
sa atin dito, ano, basurero. Pero doon, kapag sa hindi ko sa basurero dito tayo.
Ayan. Ito naman, yung bangka na to. Ayan. Nasa ano yan? 300, 300, 300, 400 ang rent. Ang mahal, no? O, di ba? Ang ganda, ayan, no? Dagat na dagat. Mag-i-enjoy ka talaga. Ayan. Pero yung mga ganito, yan, oh, paggawa ng ganyan, bawal yan dito eh. Pinagbabawal nila yan. Ayan, oh. Sobrang sarap maligo dyan. Pero mas hirap nga lang maligo rito pag tanghali kasi yung araw, tirik na tirik, mangingitim ka talaga. Di katulad ko, itim na ako. Oh. Ang lang yung mukha yan, ang itim ko na. Diba? Ba, ang itim na ng mukha ko ron, no? Ayun, oh, cottage. Ayan, oh. Ayun, ito naman yung mga life vest na ginagamit nila. Siyempre, huling video na natin to eh. Sulitin na natin, libutin na natin yung dapat libutin, Lodi. Ito naman yung banana boat, yan, oh.
Ano to eh, 300 isang tao. Ito yung life vest na ginagamit nila. Bali ano yan, 10 katao. Diba? Ito naman yung speedboat. Medyo mahal to, mga nasa 4,000 yata isa nito. Ito naman yung mga cottage na ginagamit niya. Medyo mura dyan, no? Ayan, medyo mura dyan. Cottage na yan. Ayan. Nakadepende pa rin kasi talaga yan. Eh, mga ganyang bahay, mahal kasi talaga. Ito pang family, medyo mura yan, yan. Ito naman yung resort na pwede nyo gamitin, no? Pag magre-rent kayo. Merong kayak, parang bangka rin. Ordinary boat. Pinaganda lang yung pangalan. Ang pangalan niya, Antipolo Water Sports. Pwede nyo silang kontakin. Yung mga number, oh, kung willing kayo. Yan. Pero silang banana boat. Yan, yung tinuro ko sa inyo kanina. Yun, ang banana boat. Ito. Ano yan? Halos 300 isang katao. Bali, ang laman niya, 10, 15. Meron ditong banana boat. Ayan nga yun, 300, halos 3,500 din ang presyo. Meron ding flying fish. Parang ganun din yung presyo, hindi naman nagkakalayo. Meron din disco boat. Yung disco, nasa 2,800. Yung speedboat yan. Yun nga yung kanina, yan. Nasa 4,000 yata ang presyo na. Ayun, sa mga gustong willing dyan, punta lang kayo rito. Pero nga sobrang init niya, ayan, oh, tirik na tirik yung araw. Kaya sarap maligo rito pag ganitong ano, walang araw. Ayan, oh. Ito na yung huling nating video, syempre. Huling video na natin to kasi uwi na tayo ngayon eh. Parang anong nangyari dito, isang araw at kalahati lang. Ay nako. Nag-enjoy rin pero di na masama, pwede na yun. Diba? Ganyan, no? Oh. Pinaka-memorable natin to sa lahat ng ano. Medyo maaraw na ulit, putang ina, ang hirit sa balat. Ayun si Boy, yan. Swimming siya. Baka maligaw na naman tayo rito. Ayun na, nailibot ko na kayo. Kung idediretso pa ako doon sa pinakadulo, mahihirapan na ako niyan, boy. Basta ito na yung dagat. San Juan, Lipa, Batangas. Ayan.
Okay guys, paano ba yan? Kung nag-enjoy kayo sa travel natin ngayong araw, like mo yung video na to. Syempre mag-comment ka na rin. Kung willing kayo pumunta rito, biyahe na syempre. Mas maganda pag marami kayo. Ha? Ganda yan boy. Enjoy ka talaga. Sarap videoan, no? Ha? Ha? Mahirap ilibot to. Isang oras na lang ang pagitan, lodi. Baka maligaw pa ako eh. Ayun o, kitang-kita niyan. Ganda yan boy. Legit yan. O, diba? Tangina ng init. Pwede na yun boy. At least nailibot ko kayo. Malaking bagay na yun. Ay, may mga nag-rent na naman. Video natin to. Ito naman yung mga pinagbabawal nila bago kayo pumunta rito sa San Juan Lipa, Batangas. Para aware kayo, di ba? Basahin mo na, marunong ka naman magbasa eh. At least alam mo na, di ba, bago ka magpunta, basahin mo na, huwag kang tanga. Diba?